Ang kulit kasi ni Mama. Pinapunta pa niya ako dito. How long are you planning to stay here, Joanna? Hindi na raw kaya ni Mama i-sustain ang lifestyle mo. Especially ngayon na nakabantay pa si Lola.
Kung tumigil na si Lola kakapansin sa akin at kapag naging cool na siya, that's the time that I'll go home. I'd rather stay here kaysa ipamukha sa akin ni Lola araw-araw na wala akong kwenta. Ikaw na lang gawing shield ni Mami kay Lola. Sanay ka naman eh.
Buti nga sumusunod pa ako kay Mama eh. Kasi kung ako lang, hahayaan kita dito. I can handle Lola. And plus, hindi ko kasalanan na napaka-melodramatic mo.
Oh. Well, then good for you.
Kasi naman matanda na si Lola. Dapat tayong umiintindi sa kanya. Tayo magpakumbaba.
Oh. Come on, Euan. As if naman ginagawa mo yun.
Mama's hosting a birthday surprise party for Lola. Pumunta ka. Matutuwa siya pag nakita ka niya doon.
That might ruin her day. Tatawagan ko na lang si Francis. Para samahan ako dito.
Joanna.
Euan, is that it? Kasi if you know sasabihin mo, you may go now. I want to rest. I still have hangover from last night.
You know what? Fine. Bahala ka kung ayaw mo umuwi. We both know you can't even last a week here. Lalo na ngayon na walang laman ng wallet at bank account mo. Same lang tayo, di ba?
Whatever, Euan.